Actually,
Sinasabi ko talaga, de joke lang. <laughs> Ikaw, Ju.
Pinasa sa akin. Ako, thank you na ako yung
<laughs>
<laughs> Joke lang. Kinanta na lang. Bakit kayo ganito? Tapos na namin ginawa to dati eh. <laughs> Joke lang. Hindi, ganito na lang. Dito tayo sa present.
Ako na lang muna.
Oh, go.
Thank you, Julia, for being open dun sa buong journey natin sa pelikula.
Okay.
Sobrang thank you. So, thank you kasi alam kong hindi ako mag-isa dun sa pelikula. Kasi pag may mga araw na down ako, ina-assure mo ako, may nandiyan ka para alalayan ako.
Oh.
Thank you. Generous ka sa acting na binibigay mo. Like, hindi ka madamot. And wala akong dapat ika-sorry. Yun lang.
Kasi, <laughs> joke lang, joke lang. That's a joke, guys. Relax. <laughs> There's no show for today. <laughs> Ako, genuinely, Josh, thank you. Because naramdaman ko sa buong time na sinushoot natin tong pelikula na to, inalalayan mo talaga ako. Kilala mo ako, alam mo kapag medyo kinakabahan ako sa eksena, pag medyo parang yung energy ko nagbabago. Thank you because ganun din, you're always asking kung okay ako and you're always finding ways to make sure na everything and everyone on the set, okay kaming lahat. Hindi lang ako, everyone iniisip mo sa set. And thank you because ikaw din naging open ka to this idea of working together again. We're crazy for doing this, but thank you for being open and being so generous and honest in all of our scenes. And yung sorry, Mapapanood niyo naman sa movie kung ba't siya nag-sorry. <laughs> Oo, okay na yun kasi nagawa na namin yun dati.
Totoo, totoo, yeah. But let's take this opportunity na rin to thank the cast din. I wanna say thank you kay Bong, Kyla, Ate
Sobra, grabe.
Alright, special mention.
Mea, and of course, Aljo and Bianca. And kay Tito Noni, kay Ketchup, maraming salamat sa pagtanggap ng project. Ang laki ng tulong niyo sa amin. Ang laki ng suporta na binigay niyo sa amin. Talaga. Kasi hindi madali yung pelikula for us, di ba? Parang hirap din. Pero nandiyan dyan kayo na nakaalalay sa amin. Kumbaga, kahit kami yung nasa harapan, nandoon lang kayo lahat sa likod namin. Kaya maraming salamat sa inyo.
Ibig sabihin kasi nagbibigay din kayo.
And of course, Direk.
Kay Direk and our writers, grabe.
Oh my God, maraming salamat sa iyo, Direk, sa lahat. Sa pag-alalay mo sa amin.
Sa pag-push sa amin.
Sa pag-push.
As in, hindi ka talaga nag-give up sa amin.
Yes.
And obviously, our writers, grabe.
And Kukay, Ate Tal, masaya na ba kayo? <laughs> Joke lang. Thank you rin sa inyo.
Paulit-ulit.
Thank you rin sa inyo. Kila Simon, maraming salamat.
Ayan. Okay, hindi ko na ma-entertain yung ibang question, but thank you sa pag-send ng question. Si Goldwyn Reviews, si Daniel ng KPEX Official. Daniel, thank you. Mikey Viñas ng Kapamilya.